Ang kwento ng Pasaway na Palaka. Noong unang panahon, may isang palaka na kulay berde na sadyang matigas ang ulo. Lahat ng sabihin ng kanyang nanay, kabaliktaran ang kanyang ginagawa. Kapag sinabihan siyang lumangoy, tumatalon siya. Kapag sinabihan naman siyang manahimik, sumisigaw siya. Nalulungkot ang kanyang ina. Mahal na mahal niya ang kanyang anak, pero sa bawat araw ay lalo lamang itong sumusuway. Palihim na umiiyak ang ina gabi-gabi. Nag-aalala siya kung anong mangyayari sa kanyang anak kapag siya ay wala na. Dumating ang araw na nagkasakit ang ina. Alam niyang malapit na ang kanyang pamamaalam. Kaya may isang huling hiling ang ina sa kanyang anak. "Anak," sabi niya, "kung ako'y pumanaw na, ilibing mo ako sa tabi ng ilog." Alam ng ina na laging kabaliktaran ang ginagawa ng kanyang anak, kaya sinabi niya iyon. Dahil ang totoong gusto niya ay mailibing sa bundok para hindi bahain. Ngunit sa unang pagkakataon, ang berdeng palaka ay sumunod. Dahil alam niyang seryoso ang hiling ng ina, inilibing niya ito sa tabi ng ilog. Eksaktong kung paano sinabi ng kanyang ina. Dumating ang malakas na ulan. Lumuha ang langit at bumaha ang ilog. Nag-alala ang palaka, baka tangayin ng tubig ang libingan ng kanyang ina. Mula noon, tuwing umuulan, sumisigaw at umiiyak ang berdeng palaka. Umaasa siya na maririnig siya ng kanyang ina. Iyan ang kwento ng berdeng palaka. Kaya raw hanggang ngayon, sumisigaw ang mga palaka tuwing umuulan dahil siya ay nagdadalamhati o nalulungkot. Ano ang aral sa kwentong ito? Habang nandyan pa ang ating mga mahal sa buhay, pakinggan natin sila at sundin sa kanilang mabubuting payo. Huwag nating hintayin na huli na ang lahat.